Kumusta mga ka-adventure? Mamamana na tayo. Bale, hindi na muna ako nang huli ng dilis sa ano, pagdilim lang. Tama na muna yon. Hindi kasi tayo kumikita kapag kadilis. Wala tayong kinikita kaya susubok na tayong mamana. So bale, maghahating gabi na. Alas onse twenty-six na. Susubok na tayong mamana. Matagal-tagal na kasi wala tayong kita. Ang bihira talaga. Sana may sampa na ngayon yung isda. Makadilihensya na tayo. Magtatatlong linggo na yung kinita lang natin sa loob ng magtatatlong linggo. six hundred eighty. Ayun lang. Bago mag-graduation yung anak ko. Ayun lang yung kinita natin. Sana ngayon makajackpot tayo. Makabawi man lang tayo sa mahaba na oras na wala tayong kita. Mahabang araw wala tayong kita. Iba kasi kapag ka ganitong season ng isda. Nung araw, ito yung inaabangan namin ng mga season. Madami talagang isda nung araw. Noong hindi pa kami nagbablog ni Otol. Ngayon wala na. Kita lang tayo nito ng magandang-ganda uli kapag ka season na naman ng kulambutan. Kapag ka ganitong wala ng kulambutan, yung isda madalang na. Kaya kadalasang huli namin ni Otol talagang halos halos sakto lang sa pangulam, o kaya makakapangbinta man kaunti lang. So ayun, abang-abang lang sa madadali ko. Unang huli natin, tarakbago. Dito pa ako sa tapat namin.
Timbungan or banitis, kung tawagin namin agnayan. Salamat. Napakaamo. Salamat, napakaamo. Bali, apat to na piraso. Yung dalawa, maamo. Thank you, Lord. May maibebenta na rin tayo. Sayang yung batog kanina, pambihira. Okay. Salamat. Salamat, hindi na nakapalag yung batog. May sayawan dito sa kabakungan. Pupwesto na kasi dito. Sa dose.
Salamat. Nakatagpo tayo ng mamaw na samaral. Malaki. You know, laki oh. Salamat, nakapana tayo ng pusit. Salamat. Salamat. Mabilis yung kanyang langoy. Pagkadating sa may tabi ng fish trap, huminto, dumikit sa fish trap. Salamat. Magpapahuli talaga, you know. Salamat, nakakadalawa samaral na tayo.
Naisahan din. Mahirap kasi. Alas dos na. Salamat. Naisahan din natin yung Rainbow Runner. O mas kilala dito sa amin na ano, Balangawon. May ilap na kasi kaya pag pina-flashlightan, kanya-kanya karipas. Yan, napana din natin. Okay. Mga nasa fifteen piraso pa sana. Kaso lang maiilap. Nakakadalawa na rin tayo. Salamat. Nakadalawa na rin eh. Maliliit nga lang. Salamat. Pare-parehas lang yung laki nila. <laughs> Nasentro din eh. Kahit madilim. Nakakaapat na tayo. Si Utol andito na.
Yung mal... Pwede na ito pang ulam. Makakatakas pa. Salamat. Dalawa. Nakita ko lang yung buntot ng ano, surahan.
Ulam ka. Another pusit. Kung tawagin namin ito, batalay. Uwi na tayo. Alas kwatro trese na. Pumuputok na yung liwanag. Si Utol andun pa sa may ano, Larwayan. Palabas na rin. Halos limang oras tayong namana. Salamat at makakadilihensya din tayo. Salamat may sampay yung isda. Makakapambenta rin. So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kilohin natin kung ilang kilo yung kabuuan na huli natin.
A few moments later.
So ayun mga ka-adventure, ito na yung mga nahuli natin. Wala tayong kuryente ngayon, brown out. Kaya yung Diving camera lang natin yung ibibideo natin ngayon pag kilo natin. Wala tayong cameraman ngayon. Solo yung pag kilo natin. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon at nakadami tayo. Ayan, madami din yung huli natin ngayon. Salamat, may sampay yung isda. Unahin natin itong trevally. Ayan, isang kilo't kalahati. Ayan, bali pagsamasamahin natin. Pati yung samaral. Pare-parehas lang naman yung kilo na ito. Tapos, bali itong dalawang pusit na medyo maliit. Wala namang ibang kasama to. Yan, dyan na lang yan. Ihahalo na lang natin dyan. Isasama na lang dyan. Yun na, nagsipagtalunan na. Dyan ka. Ayos. five point four. Yan, bali two hundred forty yung kilo na ito. Kwartalino na rin. Kumita din tayo kahit papaano. Salamat. Nakadilihensya din tayo. At yung rainbow runner natin, ibibenta rin natin to. Yun. two point three. Yung sa rainbow runner natin. Ayan yung pambenta natin. At ito, bibenta rin natin to. Yan. Yan, six hundred grams. Pati yung isang malaking pusit natin. Yan. Ganun uli. six hundred grams uli. Tutotalan na lang natin mamaya yan kung ilang kilo lahat. At ito yung pang-ulam natin. Ito.
May ihawin. Yun, one point nine. one point nine yung pangulam natin. Salamat. Madami din yung huli natin ngayon. So yun, total natin kung ilang kilo lahat at kung magkano kikitain natin ito. So ayun mga ka-adventure, ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Ayan, kumita din tayo ng one thousand nine hundred forty-seven. Ayan. Nakadami na din tayo ng huli. Ayan. Yung kabuuang huli natin kasama yung pangulam na one point nine, ayan, ten point eight kilos lahat. Ayan, salamat sa mahal na Panginoon. Nakadilihensya din tayo. Sana mamaya makadami pa tayo. Ayan, para tuloy na tayo makabawi. Ayan, so bali sa susunod lang po yung shoutout natin. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood.